Ipinamalas ng mga magsasaka sa Benguet ang kanilang talento sa pagsayaw at pagkanta sa ginanap na Farmer's Got Talent noong ikalabing walo ng Nobyembre sa Benguet Cold Chain Compound sa Wangal, La Trinidad. Bago formal na umpisahan ang patimpalak, nagbahagi ng paunang mensahe si Benguet Board Member Armando Lauro kung saan kasabay na binuksan ang programa at inanunsyo ang paglagda ng mga ordinansa para sa probinsya. Matapos ito ay nagsimula ng pagtatanghal ng mga kinatawan ng iba't ibang bayan sa Benguet. Una na riyan ang SalaDeFarmer noong umaga kung saan ipinakita ng mga kalahok ang kanilang choreography na hango sa mga kilos ng pagsasaka gaya ng pagtatanim, paghukay at pagdidilig. Sa hapon naman, narinig ang tinig ng mga magsasaka sa KantaTiFarmer kung saan nagpakitang gilas sa pag-awit ang mga kalahok. Hango naman sa agrikultura at buhay sa probinsya ang tema ng kanilang mga awitin. Pagkaraan ng lahat ng performances, itinanghal na panalo ang pambato ng La Trinidad sa SalaDeFarmer at Kapangan sa KantaTiFarmer. Pagbabahagi ng isang miyembro ng dancers mula sa La Trinidad, nakakapagod man ang naging paghahanda nila, naging sulit naman dahil maliban sa pagsungkit sa unang pwesto ay nakuha rin nila ang Best Group Harmony Award.
Siyempre 'pag sayaw kasi talagang mahirap naman po kasi 'pag, ah, sayaw. Though siyempre andun din naman pa rin yung passion namin o kaya yung yung, ah, willingness namin na kumbaga i-represent yung sarili naming munisipyo. Ah, siyempre ano 'yan, puyatan, pagod, lahat ng paggawa ng props, andun na lahat. Nakakapagod din pero siyempre, ah, cooperative naman yung mga kasama namin. So, sabi namin, "Kaya namin 'to." So, talagang ginawa namin until the end na yung kahapon hanggang kaninang umaga nag-rehearse pa rin kami para po, ah, sure naman na at least maganda pa rin na i-present namin yung piece namin po.
Mula naman sa singer ng grupo mula sa Kapangan, plano umano nilang gamitin ang premyong natanggap para ipamuhunan sa pagsasaayos ng kanilang taniman na nasira ng nagdaang bagyo.
Konting puhunan din, ma'am, kasi yung mga halos ng mga, kasi yung ano nga, ma'am, yung bagyo, uh, parang gawing puhunan din na ano, ma'am, ganun sa garden.
Layon ng Farmer's Got Talent na ipakilala ang galing ng mga magsasaka sa Benguet, hindi lang sa agrikultura kundi maging sa kantahan at sayawan rin. Kasama si Bella Reyes, ako si Juanne Tabajonda para sa Herald Express.